At dumating na nga yung kinakakatakutan ko mangyari sa NMAX ko. Na madalas kong nakikita sa mga post sa Facebook na issue daw ng NMAX ay yung ating center stand. Pero kaya naman ako ay bumili na ng bagong center stand na stainless na. Kaya ito, at ikakabit ko na siya. So buksan muna natin yung center stand na nabili natin kay BJMK Online Shop. Shoutout sa iyo pare ko. So maganda yung quality ng kanyang center stand. Pure stainless to mga kapatid. Ayan mga kasama. Yan ay 304 stainless steel daw. At ang gamit nilang tubo doon ay 3 mm na tubo. At ito na nga, ay kakabit na natin. Babaklasin muna natin yung ating sirang center stand na nabiyak na sa katagalan. For your information, 3 years na nga pala ang ating NMAX. So yun, una muna natin tatanggalin yung clip dito. Lock clip sa ehe ng luma nating center stand. So gamit yung ating flat screw, tanggalan natin siya. Ayan, alright. And next is tatanggalin na natin yung 8 mm na tornilyo na pinagkakabitan ng ating spring. Ayan, so gamit ang ating close range, tanggalan natin. And then tsaka natin bunutin yung ehe. Mabilis lang siya guys. So ganoon na siya kadali tanggalin. Ayan, baklas na. Grabe. Kung tinignan mo, manipis lang pala yung bakal na ginamit ng Yamaha para dun sa ating center stand. Ayan. So ilipat lang natin yung ating stopper, rubber stopper, at saka yung stock nating spring kasi goods pa naman yung ating stock na spring. Napakatigas pa niyan mga kasama, kaya matibay na matibay pa. Pati yung ating rubber stopper. Ay, kabit na natin siya. So libre na nga pala yung stainless na ehe niya. Medyo mas manipis siya sa napansin ko dun sa bago. At saka yung lock niya ay parang alambre na lang na stainless din yung kanyang clip na ginagamit sa pang-lock. Ayan, kung tingnan niyo yung lumang ehe, maliit, masyado siyang malaki, maliit yung butas. At yung bagong ehe, maliit o manipis. So ayan, kabit na natin siya mga kapatid. Ayan, yung ehe, salpak na natin. So, napakadali lang yan. Kailangan nyo lang i-shoot.
So sa kabila, kailangan lang galaw-galawin para makashoot sa kabilang butas. Challenging lang. Oo. Ha? And then, kabit na natin yung alambre na clip lock para hindi na bumaba yung ating ehe o hindi na gumalaw. At saka natin ibabalik dyan mamaya yung 8 mm na bolt na pinagkakabitan ng ating spring. So, ayan. Ensure lang natin na tama yung thread. So, gamitin muna natin ating kamay. At kapag matigas na, tsaka natin siya ilak gamit yung ating close wrench o T-wrench na 8 mm. And challenging ang pagkabit ng spring guys. So, gamit lang yung ating flat screwdriver. So, batakin natin yung spring and slide it in papunta dun sa 8 mm bolt na kabitan ng spring. So, ayan na. Nakabit na natin ng maayos yung ating center stand na napakaganda. Stainless at yung rubber stopper good naman. So good naman, sakto naman siya dun sa posisyon kung saan siya dati. Yung spring at yung pagkakabit ko, good naman. So matibay siya. Ayan. At saka yung gap dun sa center stand tsaka ng gulong. So malaki. Maganda yung gap. Parang stock lang yung sukat. At syempre, ilalock natin yung ating alambre na stainless. So, bubukahin lang natin siya dun sa dulo para hindi siya talaga tuluyang matanggal o hindi basta matatanggal, no? So, ayun na nga, yung ating stainless steel na center stand na sana ay tumagal na at syempre iwas kalawang. Mas maganda ng stainless, pang matagalan talaga yan dahil yung ating Nmax ay mahal natin at araw-araw natin ginagamit yung pamasok sa trabaho. So ayun lang mga guys, maraming salamat sa panonood at sana ay meron akong na-share sa inyo sa araw na to. Yun lang, ingat lahat. God bless and ride safe mga kasama.